Green shell at red beans. Hilaw na red beans. Yan ang ating gustong ibahagi sa inyo. Samahan niyo ako guys kung paano natin pinasarap ang recipe na ito. Sarap ulam. Isang recipe na gusto ko namang ibahagi sa inyo ang pagluto natin ng murang red beans. So ayan, meron na tayo dito na hugasan. Sahugan natin yan ng green shell. Samahan niyo ako guys sa pamamaraan na masarap at easy. Cooking oil. Igisa natin ang onion, garlic, kamatis. Sunod natin ang ating green beans. Red beans yan pag mag uh, mature. Murang hilaw o hilaw na red beans. Continue sa pag-isa hanggang sa mag-okay. Cover. So, ilagay natin ang isang pirasong na tali na tanglad. Sarap yan. Lagyan natin siya ng astwiti, isang natural pampakulay natin. Yan, ang kinuha natin doon sa labas. So, lagyan natin yan ng tubig. Palabasin natin ang kanyang color. Yan, check out natin. Kaya, nag-dry na siya. Lagyan natin siya ng green shell natin. Plus, ang pampakulay natin kanina na nakuha. Astwiti.
Lagyan natin ng mainit na tubig. Sabaw. Diba ang kulay niya ay naging iba na, no? Dahil sa astwiti na ating nilagay. Lagyan natin ng konting pamintang durog. At sili. Yan. Ang sili masarap. So, pakuluan natin hanggang sa mag-open up ang ating green shell. Mag-add tayo ng asin. Ayan, malapit na. Masarap at ang bango. So, yan. Napakuluan na natin ang husto. Nakuha natin ang saktong lasa niya. So, ganito ang ating pagluluto sa isa sa masarap na sugok or sitaw. Sarap ulam. Yan, ipakita ko sa inyo ang ating one serving. Isa na namang masarap na recipe ito. Gamit ang ating sitaw. Kasarap naman. Yan, salamat ulit sa pagsabay. Bye-bye, God bless, and happy eating. Sarap.